Patani, marami siyang bunga. Kung kailan maglalamig, saka siya namumunga. Oh, itong patani ko. Marami siyang bunga. Marami din siya dito. Ayan. Palamig na ang ano, tsaka siya mamumunga ng marami. Patani pa more. Yay, Baradibud. Baradibud is waving. Ito. Ayan. Updates, updates lang po tayo sa garden. Ito. Yan pang isa. Ayan. Tapos doon din. Marami din bunga ito. Sa kabila. Ayan. Papakita ko rin doon sa kabila. Sa may kalamansi. Wait lang. Siyempre, starring si Patricia. Ano? Titingnan ko lang yung mga patani. Ito rin yung isa dito. I think na-harvest ko na lahat. Meron pang tag-isa. Ito, umakyat siya sa ano, kalamansi. And then, dito naman sa kabilang banger, <laughs> marami rin bunga. Oh, ayan. Ay, hindi makita. Patani. Ayan. Patay na tong kalamansi ko. Kasi na-frozen siya noon. O, yung mga kalabasa, tumubo na. Paano yan? Dapat sa ano pa kayo tutubo? February or March? Ito, mga patani pa. Ayan lang po, update, update lang po sa ating mga pataning tanim. Yung malunggay doon, still alive. Siguro i-harvest ko na lang lahat bago pa mag-freeze, maglamig. Tinanggal ko yung mga ano niya kasi parang may pesticide. Itong kalamansi ko, kung kailan maglalamig, just, ako lang. Na ano siya, mayroon siyang mga namulaklak. Oh, mamumulaklak. Ano ginagawa mo dyan, Patricia? Napapa-starring ka naman. Ay, itong sili ko, mayroon din siyang bunga. Oh, ayun. Ay, yung isang malunggay ko, konti na lang ang ano, iiwan. Yan lang, updates lang po. Ayan, umaambon na. Patani yung mga yan. May ano, may worm. Iyak. Kinain yung mga ano. Ay, pwede na mag-harvest. Mag-harvest tayo ng patani. Ayan. Thank you guys for watching. Okie dokie. Bye-bye.